Channel. Sa pagdiriwang ng kaarawan ng kanilang panganay na si Angelina Cruz Montano, magkasama sina Sunshine Cruz at Cesar Montano. Sa isang IG post ni Sunshine, ibinahagi niya ang mga larawan mula sa kanilang simpleng family celebration. Merong ding binahagi na maikling video si Sunshine. Naglagay rin ng heartfelt message ang aktres para sa kanyang anak. Ipinapakita ang kanyang pagmamahal at pagmamalaki. Sulat din niya kay Angelina na palaging nariyan siya para sa kanya. Ito isang masayang pagkakataon para sa kanilang pamilya na magkasama-sama sa espesyal na araw na ito. Maligayang kaarawan, Angelina! At bago niyo panoorin ang video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang kaganapan.
Ayan si Chef Jessie with a cake of Angelina.
Yes!
Okay.
Happy birthday! Thank you for choosing this Chef Jessie.
Wow.
Thank you, and may you have many, many, many happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Thank you for choosing this Chef Jessie.
Wow.
Thank you, and may you have many, many, many happy
Your food's amazing.
Galing, Chef Jessie herself. Galing, galing.
Speech!
Spit na lang, spit.
Thanks everyone for coming. You're all very special to me. Yeah, okay.